Alam ng mahal na Panginoon, minamahal, kung paano mo purihin ang ating dakilang Diyos. At hindi lang yan, minamahal. Baka iniisip natin ang mahal Panginoon lang ang ating kasama. Sabi ng Biblia, kung mababasa mo sa aklat ng Job, minamahal, chapter one verse seven. Sabi ng Biblia, kasama natin si Satanas narito. Amen! Maniwala man kayo sa hindi, minamahal, nakasulat sa banal na kasulatan. Sabi ng mahal na Panginoon, Satanas, saan ka na paroon? Sabi ni Satanas, Panginoon, sa pagmanhik, panaog, dito sa lupa, akyat sa langit. Anong ginagawa niya, minamahal? Para tingnan ang bawat isa kung ikaw ba'y seryoso, totoo, na sumasamba, nagpupuri sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam niya, minamahal, tinanonood ka niya, tinitingnan ka niya, minamahal. Kaya, minamahal, kunti pagkakamali natin, minamahal, pag nasilip ng kaaway ng Diyos ang iyong kahinaan, papasukin niya yan, minamahal. Kaya kahit na dumalo ka sa gawain ng Diyos, uwi kang lupaypay, minamahal. Uwi kang dala mo ang iyong problema. Uwi ka, minamahal, walang katugunan sa iyong panalangin. Kaya dapat, pag nandito ka sa gawain ng Diyos, para maiwasan mo, minamahal, ang manghina. Maiwasan mong manlamig. Maiwasan mong manlupaypay. Maiwasan mong matisod, minamahal. Kailangan, minamahal, pag dumating ka sa gawain ng Diyos, damhin mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Purihin mo ang Diyos. Sikapin mo sa iyong mga mata. Tutulo ang luha mo, minamahal, sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Sikapin mo, minamahal, madama mo ang presensya ng Diyos. Dahil ang pagpresensya ng mahal na Panginoon, yan ang magkukumport sa iyo, yan ang mag-aaliw sa iyo, minamahal, sa lahat ng iyong kabigatan ng iyong buhay. Napakahalaga ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Iniwan mo ang lahat sa iyong tahanan. Tumungo ka rito, minamahal. Anong halaga ng iyong pagpunta rito, minamahal? Kung sa tuwing mananambahan ka, parot parito ka, minamahal. Pagdating mo sa bahay, sambahan ng Diyos, hindi ka marunong manalangin. Hindi ka marunong magpasalamat sa Diyos. Pagdating mo, minamahal, parot parito ka, minamahal. Amen. Rush out, praise the Lord.